Yung special. Yan. Ito itatambog lang to, tay.
Buksan.
Oo nga. Oh, tayo. Ikaw na magtambog.
Buksan mo na kanong kwarta. Mahal.
Sige. Yan. Yun pala yung pampapait. Ah, sama na. Tapos yun yung pangasim. Yun, magandang araw po sa inyong lahat. Ang ngayong araw po, papakita ko po sa inyo kung paano po magluto ng papaitang kambing ang mga katutubong Aeta dito sa Sitio Puti. At ang magluluto po ay si tatay. Ito pong naghihiwa ay pamangkin po ni tatay. Yan, hinaluan din po ng laman ng kambing. Tapos saka po yung laman loob. Tapos ito kuya yung pampapait, no?
Mabait kuya.
Yung pampapait na galing po sa kambing. May malalaki pang tipak, ano? Hindi kaya masarap pagka bubong ganyan?
Pwede po ganyan.
Ah, pwede rin. Darling, kakain ka ba niyan? Papaitang kambing? Sarap yan. Yan yung papaitan, tay.
Paitan.
Magluluto po si tatay ng papaitan. Yan.
Marami na iinggit sa papaitan.
Ah, masarap kasi papaitan, tay eh.
<laughs> Malayo.
Masarap ka ba magluto ng papaitan, tay? Tapos, karne. Yung...
Ay,
Aba, marunong pala magluto si tatay ng papaitang kambing, ano? Si Darlene nag-aaral yata magluto, ah. Darlene. May bodyguard mo, may bodyguard kang dalawa. Ay, mga bodyguard ni Darlene eh. Tapos sili, tay. Ah. Chef cook ah. Chef eh, no? Chef. <laughs> Tapos susunod dyan yung karne na. Ano yan, tol, yung kalamansi? Ah, saka yung pampapait. Ah. Yun po yung nakuha sa loob ng kambing, yun din yung pampapapait. Ah, magaling si tatay. Inaano niya talaga yung mga sibuyas at bawang, niluto talaga niya. Yun, tapos sa kanya binuhos yung karne, oh. Tapos, diretso na rin yung pampapait. Parang masarap nga yan, tay, ah.
Ano, Darle, alam mo na kung paano magluto. So, susunod, ikaw na magluluto sa bahay ng papaitang kambing, ha. Ah, ayan po yung papaitang kambing ng mga katutubo. Ganyan sila magluto. Tapos lalagay na yung pampapait. Yun. Ano yung pinigayon sa loob ng kambing? Apdo ba yun? Hindi, mamaya. Ano yung nilagay na yun?
Yung sabo-sabo ng papaitan, yun yung pinaka.
Pampapait. Ah. Tapos pakukuluan na lang yan. Pagkatapos, luto na. Yun. Ah, lalagyan ng tubig. Lalagyan daw po ng tubig yung papaitan. Tapos, pagkalagay ng tubig, ayun. Lalagay yan. Pangasim. Tapos din niya tol yung ano, yung apdo. Ito po yung apdo. Ito yung special. Yan. Ito itatambog lang to, tay.
Buksan.
Oo nga. Oh, tayo. Ikaw na magtambog.
Buksan mo na kano kwarta. Mahal. Ate ko sarta ah. Kami dun mo kana.
Sige. Yeah.
Ang haba ka lang begini.
Yun pala yung pampapait. Ah, sama na. Tapos yun yung pangasim. May kalamansi. Tinandaan mo ba mabuti, Darlene? Ayun. Tapos pagkulo niyan tayo, luto na.
Luto na pag kumulo yan, luto na.
Hindi na lalagyan ng asin. Ah, meron na. Ah, nalagyan niyo na ng asin. Ayun po, pagkulo na ito, titikman natin syempre. Tapos, ano lang po, kain lang to, kain. Hindi porkit nagluto ng kambing, eh, meron ng iba. Kain lang yan, kain. Ito, ulam po mamayang gabi yan. Yung papaitan, ulam ngayon, no? Di ba? Sarap niyan. Ayun po, luto na. Titikman natin yung papaitan ni tatay. Ako raw unang titikim.
Oo, unang panahon.
Si tatay po nagluto niyan. Ito po yung papaitan ng mga katutubong Aeta. Gusto niya? <laughs> Ikaw, gusto mo? <laughs> Ako muna, tikman ko. Titikman din daw ni Darlene. Sige, mauna ka na. Para din to lalaki. Lahat gusto kain. Kahit yung kinilaw, kain din siya eh. Si tatay po nagluto niyan, ha. Oh, anong lasa? Ha? Sarap? Ikaw na, gusto mong tikman? Ayaw mo? Oh, ako titikim.
Hoy, may tao ba yun? May tao ba yun? Hindi ko ako biasa. May tao ba yun? Yatsi.
Sarap.
Siyempre, papaitan.
Muntik na maubos si Darlene eh. <laughs> Ha? Sakto na, no? Tikman mo, Jeline.
Di kaya.
Di kaya? Di kaya ni Jeline yung papaitan. No, tay, tikman mo, tay. Tikman mo yung luto mo. O, tikman nyo. Oh, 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 kunin mo na. Para lahat makatikim. Oh, ikaw, tikim din. Mamaya kain na naman. Oh, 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 tikme. Tikman mo rin daw. Ano lasa? Hawakan mo na, hawakan mo, hawakan mo na. Hawakan mo, yan. Para makatikim sila. Tikman mo, tikman mo yung lutong papaitan. Sarap, masarap yung luto ni tatay. Medyo ano, napakasimple lang pero ano, masarap, hindi malangsa. Masarap, masarap. Oh, gusto niyo na, no? Sabi ko sa inyo eh.
Hindi niya nakikita yung ano.
Masarap po, masarap. Ito po ay adobong kambing. Ito po yung papaitan. Yung papaitan po, masarap. Hindi ko pa natitikman yung adobo at di pa luto eh. Mamaya titikman din natin yun.